Naka-vlog po ba kayo?
Ano yan?
Nakasama sa vlog?
Isipin mo nga kasi.
Ang bango mo.
Eto, ano mo.
Oh mahal, ikaw ang bituin.
Wait lang, ang bango mo nga.
Siyempre, ano ko?
Bango.
Are, <laughs> bakit? Amoyin mo nga kasi.
Ang bango mo.
Eto, amoyin mo.
Ganun.
<laughs>
Ang saya mo, girl. Ang saya mo, ha? Kaso aalis ka na naman.
Ganito yan.
Mm.
Aalis na ako saglit, pero pagbalik ko, babawi ako. Medyo kasi yung utak ko ngayon, nakafocus sa biyahe.
Mm.
So, pag nahatid ko na yung family ko doon, and then, syempre, kampante na yung loob ko, saka ako babawi sa'yo. Ano ba, bestie? Para kang sira.
Bestie mo na hurt pag meron ka ng jowa.
<laughs> Oy, hindi ako na-hurt.
O tara. Hindi ka na hurt?
Hindi.
Mamatay?
Hindi, masaya ako para sa'yo.
Kung may jowa ako?
Mm. Kaso lang, ang akin kasi, sana ano na, hindi.
Eh, ba't ang bilis mong magtanong? Yung congrats mo parang kakaiba eh.
<laughs> Congrats ko.
Hindi, iba eh. Kilala kita eh.
Kinongrats nga kita.
Bessie, congrats. May kirot.
Paano mo naramdaman yun? Paano mo naramdaman? O, sino?
Mamatay? Hindi, mamatay man. Walang kirot o meron?
Wala.
Mamatay?
<laughs>
Totoo. Totoo.
Hindi. Siyempre ano, wala lang. Ang inaano ko kasi, baka mamaya, mapunta ka na naman sa maling tao, tapos ano lang pala, yung...
Tagal mo na dyan sa maling tao.
<laughs> Hindi, yun nga, baka kasi mapunta ka sa ibang tao, tapos masaktan ka na naman.
Eto pa nga. Kaya ayun.
Kamusta naman yun? Kamusta naman ang araw mo ng mga panahong busy ako? Busy ka rin ba? <laughs> Busy ka rin nun eh.
Pagkakita ko sa'yo kanina, na-miss kita.
No? <laughs> Sira.
Ah, sira to.
<laughs> Hindi, hindi nga.
Oo nga, seryoso.
Ay, hindi. Ito, tanong. Bakit nung nakaraan? Ako naman magtatanong.
Ah.
Ah, ako naman ha.
Mm.
Bakit nung... Ay, hello. Bakit nung nakaraan, nasa Gensan ako, hindi ka nagchat-chat? Hindi ka rin nagpaparamdam? Hirap na hirap ka mag-reply.
Ngayon, naramdaman mo na kung anong pakiramdam ng hindi nagre-reply.
Hindi. Busy kasi ako noon.
O, busy din ako.
Ah, okay. Ayun naman pala.
Ikaw yung bihira ka mag-reply. Pag nag-chat ako, bagal-bagal mo mag-reply.
I mean, either nagda-drive kasi ako o kaya naman. <laughs> Nahirapan ka na ba huminga?
Hindi naman. Tanga, hindi ko naman susuotin ito kung malaki yung tiyan ko eh.
Oh, patingin nga.
Mm.
Ay.
Tagal mo na yun sa maling tao.
Aray! Aray! Aray ko.
May ano ba yun?
Tignan mo sa likod. Tignan mo. Tignan mo sa likod.
Tingnan.
Tignan mo. Tignan mo. Tignan mo.
Uy, <laughs> tibak. Oo, inggit na naman.
Tuwan-tuwa, ah.
<laughs> Inggit na naman sila.
Hindi. Oh, siyempre.
So,
So, ganun nga. Ang gusto ko lang naman malaman, eh, totoo bang kina-congrats mo ko o ano ba?
well, sa akin kasi, oo, yung kirot, nandun na yun. Kasi natatakot ako na baka masaktan ka na naman. Yun. Saka, in the first place.
Talaga ba? Tanga, bawal magsinungaling. Oh, wag tayo magsinungaling.
Ah, sige, walang sinungaling.
Oh.
Oh, ano yung tanong mo?
Mm.
<laughs> Aray ko!
Oh, sabi ang alat!
Ano? <laughs> Ikaw ba naman, ang daming taong kumapit sa akin, dapat kinagat mo. Galing ako event, di ba?
Mm. Ano tissue dito?
<laughs> Ano?
Kaya nga.
Yung totoo nga.
Mm. Itong ano, kino-corner ako nito sa gilid, oh.
<laughs> Ano ito sa akin?
May kirot ba?
Yung totoo? Well, oo. Meron din naman. Meron. Pakita ka. Ay, sige po. Ay, pera mo ako ng ganyan mo. Pera mo ako. May gagawin lang ako. May gagawin lang ako.
Ano gagawin mo?
Di ba, ano, kunyari, ganito lang. Hindi, nakaganyan. Di ba? Hindi ko papakita yung mukha ko. Pagka papakita ko lang nung una, tapos
Wala nagbago yun sa'yo, no?
sasabihin ko, ano, joke.
Picture ko, sige. Ay, ikaw, picture ka na.
Alis ka na dyan. Naka-vlog po ba kayo? Solo? Solo, syempre. Step po.
Tingnan mo yan!
Sino nakasama sa vlog?
Ibigyo na. Lipat mo lang sa iba.
Ba't ba?
Wala na itong
Welcome.
Thank you po.
Sige. Sige. <laughs> Ay, sige po. Sige po.
Aray ko! Ayaw niyo magpa.